Hello everyone, hello guys. So nanaga na ang mga manok kay magpakaon na ko nila. So daghan na sila guys, manok ug pato, nag-ipon na na sila. So basta magpakaon na gali ko, magdagan-dagan jud na sila. Bahala sila matumban basta gukdon jud ko nila guys, basta magbitbit na gani ko kaldero aw dalagan jud na sila tanan nako guys, bahala silang matumban. So inana kaanad ako ang mga hayop diri guys, akong manok ug ang pato. So ubay-ubay na gyud na sila. Pero kani akong mga manok, gamay na lang jud na sobra ana guys kay nagkasakit man ni sila og kanang mura bag sa baboy swine, pero dili siya swine, kuan siya kanang dungoy. So mao nang gamay-gamay na lang jud ang nahabilin sa akong mga manok. So ang mga pato ang nidaghan ana guys. So naa pa jud naglumlom nga mga pato. Then naa pa ko diri sa pikas mga hinuktan nga manok. So that's all for today guys.